Quarterly Medical at Surgical Mission ng Tala Hospital inilunsad sa Romblon. Alamin ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Kasalukuyang nagsasagawa sa Romblon Provincial Hospital sa Odiongan, Romblon ng medical mission ang Tala Hospital sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Governor Soriano, nakipag-tie up sila sa Tala Hospital para sa mas para mas mabigyan ng magandang serbisyo medikal ang mga Romblomanon. Dagdag dito, plano nila itong gawing quarterly o tatlong o apat na beses sa isang taon para masigurong tuloy-tuloy ang serbisyo sa kanila. Maliban sa check-up, meron ring mga isasagawang libreng procedure o operation kagaya ng uh, thyroid, thyroidectomy, cholecystectomy, myomectomy, excision ng genital warts at iba pa. Magtatagal ang medical mission hanggang August thirteen. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the go.